Kasadong magsagawa ng air surveillance ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa bahagi ng Filipino Benham Rise matapos itong daanan ng dalawang barko ng China. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad, nagpapadala ng surveillance flight ang Naval Forces Northern Luzon sa himpapawid ng Philippine Sea sa silangan ng Luzon. Ito'y matapos kumpirmahin ni Trinidad sa DZRH na hindi natuloy ang unang mga target na lipad dahil sa masamang kalagayan ng panahon sa lugar nitong weekend. Gagawin ang air surveillance sa Philippine Rise matapos maispatan ng Independent Maritime Security Analyst na si Ray Powell ang presensya ng ilang research vessel sa volcanic plateau na nasa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Sa hiwalay na panayam, sinabi ni Trinidad na nakalampas na ang Chinese vessels at tila dumaan lamang sa nasabing teritoryo. Sinabi ng Navy official na patungong Pacific Ocean ang dalawang sasakyang pandagat na namonitor sa Guangzhou nitong February 26 at nasa bisinidad ng Benham Rise nitong 1 ng Marso. Nitong huling linggo ng Pebrero, unang nagsagawa ng air patrol ang C-295 aircraft ng Philippine Air Force sa ilang key areas gaya ng Itbayyan, Sabtang at Babuyan Island sa norte. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.